Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Ako nga pala si Kate, hindi tunay na pangalan. Gusto ko lang po i-share yung experience ko. Nakakakita ako ng mga hindi pangkaraniwang hindi nakikita ng mga normal na tao. Isa akong office staff sa isang mall, hindi ko na sasabihin kung saan. Noong unang araw ko pa lang sa mall na yon, may mga kung ano-ano na akong nararamdaman at nakikita pero hindi ko na lamang ito pinapansin. Hanggang sa isang araw, 3:00 ng hapon noon at break time ko, pagtapos kong kumain pumunta ako sa stock room para kunin ang products, nang biglang may narinig akong mahinang boses ng batang umiiyak. Hindi ko ito pinansin dahil alam kong isa itong multo, pero papalakas ng papalakas ang pag-iyak neto na nanggagaling sa likod ng isang malaking karton. Kaya nilapitan ko ito at tinignan ko sino ang nandoon. Noong makalapit na ako sa karton, nang may bigla akong nakitang batang lalaki na umiiyak. Kaya tinanong ko siya, "Bata, anong ginagawa mo dito?" Bigla siyang tumangad. Nagulat ako sa aking nakita, isang batang putlang-putla ang itsura niya at duguan. May gilit ang kanyang liig. "Ate, tulungan mo ako, hinahanap na ako ng mama at papa ko." "E paano ka ba napunta dito?" May mga dumukot po sa akin na mga lalaki. Sabi po nila may ibibigay silang maraming candy sa akin. Pumunta daw ako sa sasakyan nila, pero bigla na lang nila ako itinulak papasok sa sasakyan at hindi na po ako nakauwi simula ng araw na yon. Nag-aalala na po ang magulang ko. Hindi ko kilala kung sino mga magulang mo, bata, ano bang ginawa nila sa'yo? Ikinulong po nila ako sa isang kwarto ng walang kain, tapos pinatay po nila ako. Noong nasa sasakyan po ako nung kinuha nila ako, naririnig ko po sila na iaalay daw po ang dugo ko para tumibay po ang pundasyon ng gusaling ito. Nang biglang may kumatok. "Kate, andyan ka ba?" "Oo, andito ako, bakit?" Biglang bumukas ang pinto. Pagtingin ko sa bata na wala na ito. Pumasok ang kaworkmate ko na si Nicole. "Kate, kanina ka pa namin hinahanap. Anong oras na? Bakit ang tagal mo naman? 6:00 na, at mag-out ka na." "Ano? Pero wala pa akong isang oras dito. Tignan mo nga itong relo ko, 3 oras ka na dito sa stockroom. Ano bang ginagawa mo dito? Pinapatawag ka na ni sir sa office." Kaya tumungo agad ako sa office at nang makapasok na ako, nakita ko ang oras 6:00 na nga. "Kate, saan ka ba galing? Kanina ka pa wala. Mag-out ka na, hindi mo pa tinatapos tong pinapagawa ko."
Sir, galing po ako sa stockroom at may kausap po akong bata humihingi ng tulong sa akin. Pero sir, ang pagkakaalam ko po, wala pa akong isang oras na kausap ang batang yon. Bata? Nakita mo rin siya? Opo. Bakit po, sir? Nakikita ko rin siya humihingi ng tulong at umiiyak. Pero hindi ko ito pinapansin dahil palagi na itong magpapakita sa'yo at hindi ka natitigilan. Doon ikwinento sa akin lahat ni sir. Napag-alaman ko na ang batang iyon ay pinadukot at pinapatay ng may-ari ng mall na yon. Para ialay ang dugo ng bata para tumibay ang pundasyon. Maraming bata ang pinatay para lamang tumibay ang pundasyon, hindi lamang ang batang iyon. Totoo pala mga ganong kasabihan, nakakapagpatibay ng pundasyon ang dugo ng mga bata. Pero bakit? Bakit kailangan pa nila itong gawin? Nakakaawa naman ang mga batang walang kamuwang-muwang. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.